Yo, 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 what's up mga kaburaot? Ay na't napadaan na naman ako sa may crossing at may napansin ako dito. Pinipilaan ng tao, Japanese cake, at ayun na nga. At ako'y umorder ng tatlong choco flavor at cheese. Napakasulit dot com. Kasi sampung piso lang makikita mo na si Mang Kepweng Este. Si Tatay Kepweng, yan ang tawag sa kanya kasi lagi siya nakapanyo. Ayan guys, tignan niyo kung paano niya lagyan ng ewan ko anong tawag dyan, harina ba? Tapos chocolate yung in-order ko yan kasi yung favorite ko pag sa Japanese cake. Ewan ko ba kung Japanese cake ba talaga yung tawag dyan o pinangalan lang dito sa Pinas. Ang dami guys nung nilalagay niyang palaman, kumbaga is gitna. Sobrang solid, ewan ko lang sa iba pero sobrang solid. Dinamihan niya yung cheese, yung choco, tas niluto niya ng mais. Wala akong masabi guys mga kaburaot kasi malinis yung kanya nilulutuan, yung gamit niya, yung kamay niya malinis. Hindi kayo mag-aalanganin sa kanyang bumili kasi malinis, basta wala akong masabi, speechless, malinis talaga. Tsaka mura lang siya guys, sa halagang sampung piso, meron ka ng fresh at mainit-init na tinapay sa gabi. Ewan ko kung nalabas siya ng umaga pero malimit ko siyang makita mga kaburaot gabi. Sa may bandang crossings, tapat ng Fuel Cold, minsan doon sa palengke, minsan doon sa may Go Hands, doon sa may basta yun na yun. Lagi siyang may panyo sa ulo. At ayan na nga, pinahawak mo sa akin yung plastic na daw gilagay. Samahan niyo ang tsumibog mga kaburaot. At ayun, pagdating namin sa bahay, kinain ko na nga, grabe yung laman mga kaburaot. Kitang-kita niyo naman sa video, napakasolid. Ang dami ng chocolate. Chocolate kasi ang favorite ko mga kaburaot. At ayan, kinain ko na yung pangalawa. Ang sarap, ang laki nga ng mukha nga ako. Kaya huwag niyo nang pansinin yung dumbbell na yun. At least cute ako sa paningin nyo. O siya mga kaburaot, nagpapaalam na ako sa inyo dahil gabi na. Pero pwede ko bang mahingi sa inyo yung like and share and subscribe?